Para ayusin niyo muna, hindi magkakasya. Dapat pala ito.
Ito, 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 ito.
Hindi, itong mala, itong mala. Ayan, pwede na yan yung maliit ang speaker. Parehas tayo ng speaker ah.
Oo nga eh. Kami ni Optia bumili nito, boss.
Dum, dumadagungdong yan. Kasi hindi tayo makapagpadagungdong ngayon dun.
Oo nga.
Reklamo ni kapitbahay.
<laughs> Okay lang, okay lang.
<laughs> Reklamo na. Ayan, kasya oh, di ba?
Nasa yan.
Oh, ayan.
Ah.
Oh. Speaker, dapat nauna pala yun.
Di pa, sige.
Kakas, hindi ba? Sige nga, tingnan mo kung may sara.
Masira kaya to, boss?
Tin, tin, sige, tingnan natin.
Dito na sa
Sige, ganun mo ito. Hindi, kasi sa, sa, yan.
Hindi, ano na, ano na lang yan.
Ayan.
Ito.
Hmm.
Kandungin na lang yung ibang bag.
Hmm. Subok eh.
Masira kaya yan, boss?
Tingnan natin.
Dahil lang. Ah, pwede na.
O, kasi, meron pa. Ano pa?
Okay na, wala na.
Ayun eh.
Wala kayong tubig doon, sir. Ba't nadadala tubig, sir?
Hindi. Sayang din to isa.
Hindi kasya.
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig. Sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Meron tayong urgent na natanggap na tawag. At ito ay mga kababayan na medyo sasabihin natin hindi maganda ang ano, pero ngayon mapapaganda sila <laughs> kasi ako ang natawagan nila para sumundo at ilipat sila ng kumpanya. So susunduin po natin ito ngayon dun sa location nila. Mula dito sa akin ay may dalawang oras. At uh, sana magsa magkasya yung gamit nila dito sa sasakyan natin dahil tatlong tao ito eh. Mm-hmm. So tara, samahan nyo ako mga kaligalig dito sa bagong uh, journey natin ng pagsundo dito sa mga kababayan natin na patuloy nating natutulungan ng mga kaligalig natin dito sa Europa na nailalagay natin sa mga kumpanya na mga nagtitiwala rin naman sa atin. Kahit marami pa yung mga bashers na yan, kung ano-ano yung mga lumalabas na mga uh, template na yan, ano man mga pictures ko na yan, eh patuloy pa rin may mga nananalig at hindi naniniwala diyan sa mga pinakakalat ninyo. Mariosep, wala kayong kasawa-sawa, hindi kayo natitinag. Lubayan nyo na ako dahil hindi ko rin naman lulubayan ang pagtulong sa kababayan.
So ayun, nandito na tayo mga kaligalig. Susunduin natin. May kakasya pa dito, meron pa dito. Kung meron pa isang maliit para at least hindi, hindi mahirapan. Ibang gamit nyo. Oh, asa ka na ba tayo mo sumama? <laughs>
Kunin ko muna sahod ko, sir.
Ha?
Bigyan, bigyan, bigyan mo ko pera.
May work permit ka na eh. Oh. Ba't lumipat na pala kayong bahay?
Ah, sir. From Saudi, sir.
Ayun, ayun, ayun. Oh, oh, kumusta, kumusta?
From Saudi.
Ayun, ayun, ito yung mga kaligalig natin.
Uh, <laughs> fans mo sa Saudi.
Oh. Sino yan? Ah, oh, ayun, oh. Salamat, salamat, salamat. Eh, hakot tayo ngayon. Hakutin natin to. Asa isa?
Sir, sunod ako doon, sir. Pag ano, kunin ko muna sahod ko kasi bigyan mo akong pera, sir.
Oh, sige, sige. Kunin mo na. Kunin mo na sahod mo para may panginom tayo. <laughs>
Sir, pahingi nga.
Oh, oh, meron, nag-imbita nga ako. Hindi, may parating mamayang gabi. Uh, alas onse galing Pilipinas. Pitong driver.
Ang dami no.
Hmm. Puno nga doon sa bahay. O ito, ilalagay, gagawin na rin ng driver itong mga to. <laughs>
Eh, dahil ka sa vlog. Sir, yan mo kasi mo, artista ako sa ano ba, YouTube ba?
Ha? Ino? Eh, siyempre, ano, showbiz na showbiz.
Pre, vlog pre.
Ano, mga kaligalig, natatandaan nyo yan?
Hello, kaligalig.
Natatandaan nyo. <laughs>
<laughs> Ano natandaan, grabe. So, huwag mo sabihin paulit-ulit naman.
Artista na ako.
Sabihin mo, bago din.
Ah, pangalan ng ano mo, boss?
Maligalig ng Europe.
Channel mo.
Maligalig ng Europe.
Anong channel mo, boss?
Maligalig ng Europe.
Maligalig.
So guys, ito na yung mga sinundo natin. Asan ang isa? Kula, mayroon pa bang gagawin? Ito pa oh.
Meron pa.
Oy, bubuhat pala kayo eh. Dito. <laughs> Ayusin niyo muna, hindi magkakasya. Dapat pala ito.
Yung yung mga bag.
Hindi, itong malaki, itong malaki. Ayan, pwede na yan yung maliit ang speaker. Parehas tayo ng speaker ah.
Oo nga eh. Kami ni Optia bumili nito, boss.
Dum dumadagungdong yan. Kaso hindi tayo makapagpadagungdong ngayon dun.
Oo nga.
Reklamo ng kapitbahay.
Okay lang, okay lang.
<laughs> Reklamo na. Ayan, kasya oh, di ba?
Kasi,
Oh, ano?
yeah.
Oh. Speaker, dapat nauna pala yun.
Di pa, speaker.
Kakas, hindi ba? Sige nga, tinan mo kung may sara.
Na.
Ay, wala pala.
Tin, tin, sige, tingnan natin.
Masira kaya to, boss? Dito na sa
Sige, ganun to. Hindi, kasi ba sa, sa, yan.
Hindi, ano na, ano na lang yan.
Yan.
Ito.
Hmm.
Kandungin na lang yung ibang bag.
Hmm. Subok eh.
Masira kaya yan, boss?
Tingnan natin.
Dahil lang. Ah, pwede na.
O, kasya. Meron pa. Ano pa?
Okay na, wala na.
Sir, wala kayong tubig doon, sir.
Ayun eh.
Ba't nadadala tubig, sir?
Hindi. Sayang din to eh.
Hindi kasya.
Sayang din to eh.
<laughs> Lagay mo dyan.
Oh.
Hmm. Yan, ano, ano. Wala daw tubig, wala daw tubig, wala talaga. Sige.
Dandan.
Oh.
Oh, ano na.
Uy.
O, pa.
Kita tas Pinas.
Je!
Paalam na, paalam, paalam, paalam.
Ingat kayo dyan, Je!
May susunod sa airport.
Eh, uy, chat ka sa akin ah.
Oh. Huy, parang wala ka naririnig. <laughs> Puta, parang hindi ginigil.
Lalo sa sahod nyo, chat, update nyo, pagka sa sahod nyo eh, negative ah.
Oh. Ayun, ayun. Ayun, mga kaligalig, eh, alis na tayo. Ah, ah, sige.
Handa mo yung ano, Jack Daniel doon, ha?
Meron, bumili na ako ngayon eh.
Oh, ingat, ingat.
Para maano tong mga to. Ah, sige, sige. Ano.
Boss, maraming salamat, boss ha.
Welcome, welcome. Ang problema dyan. So yun, nasundo natin sila. Naka-ready na yung Jack Daniel doon. <laughs> Kaya nagpabil talaga ako eh. Ayun.
Hindi, hindi ako uminom, boss.
Hindi ka ba uminom?
Oo. Kasi may ano ko eh.
May ano ka?
May maintenance ako ng high blood.
Ah, yun na lang.
Mm.
Itong dalawa.
Ah,
Ayan, pwede yan.
Ay, ano, ano, ano.
kami dalawa, pwede, pwede yan, boss.
Oh, drinking master.
Ah, pa, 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 mapalaban kayo ngayon kaya wala
<laughs>
Oo, pwede, pwede yan.
tayong video, okay. Ay, shoutout mo yung mga taga sa inyo.
Oh, shout out kami dyan sa taga
Sa mga taga Masbate.
Ang ano, batiin niyo
Masbate.
Oh, mga Bisaya
natin.
Andito kami sa
dyan.
Pareho ba kayo Masbate?
ano.
Opo.
Ah, may mga Bisaya ngayon di ba?
Oo. Marami sila, boss.
Marami. Check mo yung susunduin ko mamaya sa ano doon.
Ah, andito si ano.
Yun.
Oo.
Ayun, oh, shoutout daw sa mga.
Sa YouTube, gusto sa YouTube, Facebook din gano'n.
Oo. So yun, oh. Ayun, nakarating na rito mga kaligalig.
Thank you, thank you.
Itong mga sinundo natin, dumating.
Dumating na rin.
Lalagay nyo natin dun sa bodega. Sige.
Oo.
Eh, baba nyo muna lahat. Baba nyo muna lahat ito sa bitbitin natin pa. Ano na. At eh, nag-ano ron, naghanda yung mga tao sa taas kung anong pagkain. Ayun, tama na, hatak na rin. Baba muna natin ito, wala na ata ito. Baba na lang. Matamaan ka. May lalabas ba dyan? Maleta na yan. Sige.
Ito yung bag.
Hmm, sige, baba na lang.
Ako na.
Tara, tara, tara. Dito, turo ko sa inyo yung bodega. Sasama natin sila. Dito. Hindi, balikan nyo na lang iba pagka hindi kakasya.
Dito, boss?
Oo, oh, yan. Papasok nyo dun. Ano sa loob.
Okay.
Sa ate ilaw. Bagsak nyo.
Wala ilaw dito, boss?
I-ano nyo lang.
Ah,
Lagay nyo din kung saan mailalagay na ano. Kasi,
ito.
ah, dito na lang. Kanino kaya to? Kasi,
Dalhin ko yun, boss. Dalhin yung gamit.
kasi yung iba, ano, oh, kasi ikamada nyo ng ano kasi may darating mamaya pitong, pito yun, may mga gamit din.
Oo, boss. Oo.
Yung madaling makukuha. Okay. Check natin yung sasakyan. Hindi pa nakalak. Labas nyo yung mga gamit nyo pambahay tsaka tsinelas. May tsinelas kayo pambahay? Meron dun ba?
Okay na to, boss. Chinelas pa bahay, boss.
Oh, yan, yan. Sige.
Okay na to.
Yan, yan, yan. Oh, tara. Meron naman dito tsinelas pang available pambahay pero iisa na lang to eh. Oh, yun oh. Mukhang masarap ang prepare nila. Prito, prito. Nasaan ba? Yung nag-prepare. <laughs> Ayan oh. Pwesto muna kayo dyan. Ayan oh, si ano, si Rogie, Bisaya din yan. Ayan.
Bay, Bisaya, bay.
Mga Bisaya to dong. Mga Bisaya. Mga sinugba din. <laughs>
Boss, yan yung mga driver, boss?
Ha? Yung isa, siya.
Ah.
Itong dalawa, aircraft mechanic. <laughs> So yun, nasundo na natin yung mga kababayan natin na lumipat dahil yung kumpanya nila, mm, ililipat sila ng ibang lugar, ay hindi nila kursunada yung construction. Ah, yung iba, yung isa kasi doon truck driver yon, sa atin talaga yon, matagal nang may apply. Ah, may work permit na sa atin. Kinuha lang natin, tapos yung mga kasamahan niya parating na rin. So maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at uh, pamamalagi sa aking channel. At nakikita nyo naman, tuloy-tuloy yung pagtulong natin o yung pag-agapay natin sa mga kababayan. Kahit na may mga kumakalat na kung ano-anong paninira sa atin yan, hindi naman yan totoo. Mas marami nakakaalam na hindi yan totoo. At alam nyo, at alam ng marami kung sino ang gumagawa niyan. Yan yung doon sa kabila. Hindi ko nababanggitin. At alam nyo kung sino yan, gumagawa na yan. At uh, hindi ka naman nakakaintindi ng Tagalog. Ang nakakaintindi ng Tagalog yung asawa mo eh. Eh, sige, gawin mo lang ng gawin yan. Antay mo yung kaukulan para sa'yo. Meron din naman kami mga hakbangin na nakalaan para sa'yo. So hanggang sa muli, mga kaligalig, paalam!